Ba't kay uwing?
Guys, ah, ang ari si Charlene ay galing pang Nueva Ecija na ang dalang pantiline, corduroy.
Aring garle!
ah, ganun guys, ganyan.
Grabe din, hindi talaga.
Ay, pakita mo nga kung hindi korduloy.
Pakita mo nga.
Corduroy.
Ay, wala, korduloy yan.
Ay, utas daw tas ang dalay sa atin. Sa atin na pabrick.
Grabe din.
Kulduroy naman sa dyan.
Patay, malalaman ng mga taga Nueva Ecija na ang, pina- ang iyong ginagamit ay corduroy.
Hindi ang corduroy. Hindi po kayo, huwag kayo maniniwala.
Ah, matibay daw.
May pulis na jowa eh.
Hindi naman talaga eh. Talagang pulis hindi.
Abay, paano ang jowa ni... Anyan, puro pulis, korduloy pa ang pan.
Ana? Ana? Ana?
Puro pa korduloy ang pante.
Corduroy. Corduroy.
Ganyan lahat ang panty mo.
Bayo, ba? Seryoso, korduloy nga.
Hindi corduroy!
Ay!
Ana?
Corduroy.
Ay, pagbukas ko!
Sleeveless.
Pagbukas ko ga naman ng bag, tinignan ko, ano, pagkita ko yung kordol.
Pag hindi lang, isumusupal ko sa
Ipakita mo!
Panty reveal, bakla, oh.
Panty reveal!
Kung hindi ang korduloy, ilabas mo yan.
Oh, panty reveal!
Oh, panty reveal, oh, labas, labas.
Oh, oh, labas! Yan, yan!
Yan.
Wait lang, ako nang bahala.
Ako na bahala.
Hanapin yung ibang kulay.
Hanapin yung ibang kulay.
Hindi naman ako corduroy.
Ay ano ga?
Wait lang.
Ay ano?
Pag hindi lang. Mm.
Garna eh. Are, are, are. Are, garning kulay.
Thank you po sa Lindol.
Ay, binaon pa! Ay, binaon!
Sinukmane from Batangas?
Kahit kaunti-unti, kaunti na lang.
Oo. Nasaan nga patingin nga?
Saka po, wait lang, hanap ko ng kulay.
Ay, pakita.
Ang dami mo naman dala, corduroy lahat.
Oo.
Yun na lang.
Timot ang i ano niya ni iba, hindi
Ano, yung brown.
Yung maganda.
corduroy.
Hindi, ere na lang. Wait, ere na lang.
Tama.
Yung korduloy, ano ga?
Yung kulay brown.
Baka may hima.
Baka
Hindi naman corduroy ito!
Patingin!
Patingin nga.
Umorder kayo sa TikTok.
Patingin.
Tingin niya, patingin niya.
Opo.
Wow!
yung harap, yung harap. Diba? Ay, ang tuwa ni Tomboy eh, oh. Tuwang tuwa at nakakita na. L na L.
Jibong na jibong na naman ang kanyang Hindi corduroy yan.
Di ba?
Ay, korduloy nga, korduloy. May hima pa ang gitna.
Pwede na.
May hima.
Ay, ari nga, ang ginagamit na rin, ano, sa- ah, maong.
Maong na may bulsa.
Maong na may bulsa.
Ang aking tinggilin ako gayon.
Maong ang gamit niya.
Tara na, eh, hatid mo na ako na.
Bigari uwing uwi, huwag ka nang uuwi ng Batangas ha.
Paano yung nakita ang ano, kulduroy na
Napante. Hoy, korduloy na may hima sa gitna.
Walang hima yun.
Ikaw na.
Ko. Kung ayaw niyo kong pigilan, may pera ako.
Hindi ka na.
Walang pumigil. Ay, ang mga tortugaok na kaibigan, hindi pinigilan. <laughs> Naka-Dior pa naman.
Hindi, sasabihin mo, hindi niyo ba ako pipigilan talaga?
Pigilan niyo na ako.
ano?
Ina niyo.
Ano?
Parang, parang awa niyo na, pigilan niyo ako at ang bangs ko'y nagugulo.
Ay, walang pumigil. Nakiusap na. Pigilan niyo naman ako.
Tinawanan pa.
Taro ng ulo.
Nakatawa.
Ganda ng bangs. Ang bangs ko nagugulo.
Hay, to, tuwang-tuwa at nilibre ng ano, pa Brazilian. Eh, ang bangs eh, hindi naman kinatutuwa na tatatlong piraso. <laughs>
Nangarag nga daw ang kanyang bangs. Nangarag.
Taro ng ulo.
Para kang nakurintineng.